Lord, nandito tayo sa Quiapo Church. Actually guys, galing akong Malacanang pero bumalik na ako dito kasi mayroon akong isang pasyente na sasamahan papuntang Batasan. So dito kami mag-meet sa Quiapo Church. Dito po sa Quiapo kami magkita. So yan, iikot-ikot lang muna tayo dito sa ano, sa paligid ng Quiapo Church. Ayan. So, antayin natin yung ating kasama na sasamahan papuntang Batasan kasi dito sa Quiapo kami sasakay ng bus papuntang Fairview. So dito muna ako. Dito muna sa gilid ng simbahan. At habang naglalakad ako ay nakikita nyo yung ano, mga paninda dito. Sari-saring mga paninda dito. May nagsisindi ng kandila, nagdadasal. Ayan. Mga busy na sila mag-aasikaso ng kanilang mga kanya-kanyang mga paninda. Busy na po. Ayan. Ay, sorry. Ayan po. So, kaliwa at kanan, ang kanilang mga paninda. Ayan po, nakikita niyo ang sitwasyon ng Quiapo. So, mag-iikot-ikot lang muna tayo guys habang wala pa yung ating hinihintay. So, yan. Kaliwa't kanan ang nanghihingi ng tulong. Kami din po, nanghihingi din kami ng tulong para po sa aming mga dialysis patients. So, yan. Actually guys, pakita ko sa inyo kung saan kami humihingi ng tulong dito sa kwan.
Sir, bahagi na lang, sir.
Quiapo. Ayan.
Dito po kami. Dito kami naghihingi ng tulong sa Nazareno. Ayan o, bubuksan na nila. Ayan, Nazareno po. Araw po ng Biyernes ngayon. Ay, sorry, sorry po. Dito tayo. Dito tayo pwesto. Ayan. Si Nazareno. Black Nazareno. Friday kasi ngayon. So, ayan. Saan nila dadalhin yan? Ayan. Kasi maulan, tatabo. Ano nila? Lagyan ng cover. So, ikot-ikot muna tayo guys dito. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Ayan. Habang naghihintay tayo ng ating kasama, ikot-ikot lang muna tayo. <laughs> Yan. So guys, hanggang dito na lamang po at parating na yung ating sasamahan na pasyente. So ayan ang labasan. Ayan. So maraming salamat. Maraming salamat. Hindi pa bukas ang ano, maaga pa kasi. Hindi pa masyadong bukas yung mga pwesto nila. So hanggang dito na lang guys ang ating video for today. Yan. Thank you.